Mga senyales na meron kang depression at anxiety. 1. Mabilis kang magalit kahit sa maliit na bagay lamang. 2. Nakakadesisyon ka ng biglain. 3. Feeling mo palagi kang pagod. 4. Madalas maraming sumasakit sa katawan mo, sa batok, balikat at ulo. 5. Lahat ng bagay big deal para sa'yo. 6. Lagi kang nag-iisip ng ikakasakit ng damdamin mo. 7. Palagi kang nag-o-overthink. 8. Yung gusto mo magpapahinga pero hindi ka makatulog. 9. Kadalasang nagigising ng hating gabi. 10. Madalas nawawalan ng gana sa lahat ng bagay. Guys, please subscribe and share my channel para update kayo lagi sa mga videos ko. Salamat po. God bless.